Hello po. Pwede pong magtanong? Ano po yun? Saan po yung section Nazareth? Hello po, taga doon ka din? Opo, kami rin. Tara, samahan ka na lang po namin.
Good morning, Section Nazareth.
Good morning, Sir Ezekiel. It's nice to see you again.
Pwede na kayo maupo. Oh, nasaan yung iba niyong classmates? Ba't kayo late?
Aga-aga ang ingay mo. Manahimik ka nga.
Mukhang wala kayong galang ha. Mga bastos.
Wala kaming pake. Turo ka na lang.
So may bago pala tayong classmates. Kumar, pwede magpakilala ka?
Cute niya, ano? Bagong project natin. Hello everyone, my name is Princess Sarah. My hobbies are drawing, singing, and reading novels. Miss ka nga dyan, Sarah. Ano ba? Ibigay mo na, di ba? 500 lang!
Di ba sinabi ko na sa inyo, paulit-ulit na wala na nga akong pera. Tigilan niyo na ako.
Napakakulit. Ibibigay mo o magva-viral ka.
Wala na nga, di ba?
Ano wala ng pera? Palaban ah. Bakit? Sarah, go. Pakita mo nga ng plastic charm tong si Miss Ford.
Tama ba 'tong ginagawa ko? Kung tutulong ako, baka ako naman ang isunod. Pero kung mananahimik ako, masisira na ako ng tuluyan.
Ano? Sarah!
Tama na! Tigilan niyo na siya! Kung galit kayo sa kanya, sa kanya na lang kunin yung galit niyo.
Excuse me? Tigilan!
Ay, buti ako tinulungan. Kasi kung hindi, baka tuluyan na akong matakot sa sarili. So, just like that. Sinayang mo yung grupo natin? Sinayang? O niligtas ko lang yung natitira sa sarili ko. Ang drama, parang telenovela. Pakikisama ba ang tawag sa pananahimik sa mali?
Loyalty, bro. Do you even know that?
At least, hindi na ako plastic! Alam mo, ang pinaka-ayaw ko sa'yo, yung nagmamalinis after everything. Good luck, Miss Morality. Mabait equals weak. Let's lang, she's gone. Okay ka lang?
Sa mga eksena, malinaw na ginamit ni Sarah ang kanyang pag-iisip at kilos loob sa pagharap sa moral na dilema. Sa una, nabulag siya ng kagustuhang mapabilang at tinanggap ang mga maling gawain ng The Plastics kahit labag sa kanyang loob. Ngunit sa harap ng pambubuli kay Carys, napilitan siyang mag-isip ng mas malalim. Tama ba ang pananahimik? Sa paggamit ng kilos loob, pinili niyang tumayo para sa tama, kahit may kapalit na pagkawala ng grupo't popularidad. Ang desisyong ito ay hindi lang bunga ng emosyon, kundi ng malay at malayang pagpapasya.
Tara, sabay na tayo.